Nasaan ang mga flood control? Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang. Tignan ninyo ang statistics.
O mga boss, na-overwhelm naman pala yung flood control eh. Ang ibig sabihin dyan ni BBM, mga boss, umapaw, natabunan ng maraming tubig, yan yung ibig sabihin niya. Pero kung sa atin yan, overflow. Naka-Oxford Dictionary lang siya kaya niya nasabi yung overwhelm. Pero yung flood control na sinasabi niya is dredge canal lang yan. Wala pa yan sa mga milyon-milyong dolyar na inutang nyo internationally para may pampondo kayo domestically dito sa loob ng bansa o sa Pilipinas. Kung mapapansin nyo, mga boss, meron silang isang malaking gateway project na flood control. Matatagpuan nyo yun sa Manggahan, sa may Pasig City. Nagkakahalaga yun ng 1.3 billion US dollar nung simula nung pinagawa yan. Pero nung natapos na, ang kabuuan is 200 billion US dollar. Pero anong ginawa? Inilagay sa mga daanan ng barko. Matagal ko na kayong hinahamon. Ayan, ipinapakita ko na sa inyo kung ano ba ang dapat gawin na makakapagligtas ng milyon-milyong Pilipino kung sakaling nagkaroon tayo ng heavy rain sa loob ng bansa. Kung naalala nyo, mga boss, noong 2018, nagkaroon ng pamalakasang baha sa Tokyo. 2018, dahil nagkaroon ng heavy rain sa Western Japan, killed hundreds of people, at mga milyon-milyong ari-arian ang nawala. Ito ang tinatawag na Metropolitan Area Outer Underground Discharge and its Floodwater Cathedral at nagkakahalaga ng 2 billion US dollar. At kung magpapagawa kayo ng floodgate water flood control, wag naman sa maraming barko, anak naman ng pat... At dapat ganito kalalaki at katibay yung pinapagawa nyo, hindi yung mga puro substandard. Eh putang ina, puro mga taga-NEDA, DPWH, DOTR, NEA, yan yung mga nakikinabang, congressman, mayor, ng mga pondo para sa pang-infrastruktura ng mga regional states. Kaya ang nangyari, yung dating hamon sa atin ni Lee Kuan Yew na 31 years na naging prime minister sa Singapore at hamon niya para sa executive branch ng government ng Pilipinas na baguhin ang konstitusyon dahil yung konstitusyon ng Pilipinas ay ginaya sa Amerika. At nung namatay yung kanyang kaibigan na si Ferdinand Jr. at pinalitan ito ni Cory Aquino, ang sabi niya, huwag niyong hayaan na mawala yung pinaghirapan ng kanyang kaibigan. Pero ang ginawa, pinagpa-privatize at binigyan ng monopoly government control ang mga oligarch. Kaya wag na kayo magtaka, mga boss, dahil ang nagmamanipula ng Pilipinas ay ang mga oligarko. At kung matatandaan nyo, mga boss, si President Duterte, pinagbabayad niya ng malalaking halaga yung mga oligarko na yan dahil sa hindi pagbabayad ng tax at tinanggalan niya rin ng karapatan para manipulahin ng mga oligarchs yung mga congressman dyan at mayor. Dahil nung panahon ni Cory Aquino, panahon ni Gloria Arroyo, ay pera lang yung sinasamba ng mga congressman at mayor na yan sa kanilang mga regional state. Kaya yung mga hinayupak na yan, milyon-milyon Pilipino, yung mga pinahihirapan ng mga gunggong na yan. Dahil sa corrupted government na pinaiiral simula nung nagkaroon ng 1987 Constitution. Kapag may corrupt, maraming kriminal, maraming durugista, ganun lang kasimple, mga boss. Kaya naman yung sinasabi ni ex-President Roa Rodrigo Duterte kay Risa Hontiveros na magtanong ka muna sa abogado mo dahil nakasaad sa polisiya niya na a crime is a personal to the offender.
Kahit kailan hindi mo pwedeng ilipat yung kasalanan mo sa ibang tao. Dahil ang inutos sa kanila ay gumawa sila ng tama at kapag nanglaban, tsaka mo barilin. Binaril mo ng walang kalaban-laban, katulad nung bata na si Kian, eh yung presidente na mismo yung magpapakulong sa pulis na yon. Dahil ang utos sa kanya, sundin mo yung tama at huwag kang gagawa ng mali na labag sa kanyang polisiya. Dahil nung 1950s, mga boss, the Philippine economic development is better than Korea at mataas lang ng bahagya sa Taiwan. And the same bracket in Japan ang ekonomiya ng Pilipinas. Pero putang ina, simula nung bumaba sa pwesto si PRRD, andyan na naman yung korupsyon. Durugista, kriminal. Kung bata-bata lang si PRRD, baka hindi kayo makakaupo. Sa totoo lang. Kaya kung gusto nyong gumanda yung pagpapatakbo ng isang presidente sa Pilipinas, at total, maraming taon na rin naman ang nakakalipas simula nung nagkaroon ng 1987 Constitution na pinangungunahan ni Cory Aquino para maging US-style system ang government natin, i-tackle nyo yung crimes and corruption, remove monopolies, yan yung mga oligarko na yan, fix your infrastructure, at hingaan nyo ng report yung mga natatapos, subaybayan nyo hanggang dulo, at pababaan nyo yung mga